Yan, dahil sa ulanan yan, tinakasan ako, hindi ko alam kung saan dumaan. Basang-basa ng ulan. Ayan. Nadede na naman siya sa kanyang kumot. Sobra. Alam naman niya pagdating ng kanyang papa, eh, nahanap kagad siya. Ayan o. Oh. Nakatulog siguro at nilalamig. Tigas ng ulo ng pusa na yan. Naulan. Natakasan ako. Galaw-galaw pa kanyang buntot. Galaw-galaw pa mga guys. Yung pusa makulit. Ay, mapusa namin makulit. Ubod ng kulit. Oh. Oh, yung kanyang buntot. Kawag-kawag pa yan. Oh, kawag-kawag. Lamig na lamig. Hindi malaman kung saan galing. Saan ka ba galing na? Saan ka galing? Ha? Saan ka galing? Sasagot na lang yung buntot niya. Saan ka galing? Ha? Saan ka dumaan kanina? Di ba nandito ka sa ilalim? Saan ka dumaan? Sarado naman ng bahay. Di ba? Nasagot yung buntot. Ang buntot na sumasagot. Oh. Nalamig ka na. Na. Oh, dahil nilalamig na daw siya. Sige na. Tulog na ikaw. Tulog na ikaw, ha? Awan mo ang aking anak ko. Nadede sa kanyang kumot. Wala nang baby yan. Ginagawa niya. Dede, dede siya sa kumot niya. Ay maaaring walang kumot. Sigurado. Kaya ito na.